Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso. Lani Wonder Woman.
Dito na pala kami, pero bago kami bumili ng Pampers kay Nay Aurea, bumili kami muna ng gamit dahil wala kaming lagayan ng sabaw at saka tubig pagka mayroon kaming mga bisita. Kaya namimili na si Basyang. Pinipili talaga yung mura. Bumili na rin kami ng sabon para magamit namin at saka mga chichirya kasi may kunting tindahan kami para mapagkunan ng baon-baon ng aming bata nga mag mag-aaral na ngayong pasukan. Kaya kahit konti lang, basta may ano lang, barya-barya. So bumibili na siya ng Silver Swan dyan, mga uh, basic needs para lang sa munting tindahan ng misis ko. Sinalihan na rin niya ng konting asukal dyan. Talagang budget-budget lang yung tirada ni misis dahil alam naman niya na uh, konti lang yung pera namin. Paikot-ikot na kami, humahanap na kami dyan ng Pampers para na maibigay na natin sa atin na tinutulungan nga si Nay Aurea. Diyan yung mga maraming Pampers at kumuha na kami dyan ng ano. Uh, fifty piraso yung sabi ni Ate Lani, pero uh, gawin na naming uh, ninety para na ano talaga sa isang buwan talaga niya, saktong gamit niya kahit tatlong beses siya magpalit sa isang araw. Kaya ganun yung naisipan namin. Pinagkakasya namin yung pira na padala ni Ate Lani. At saka bili na rin kami ng ano, uh, prutas dyan, watermelon. Kasi yun ang sabi ng doktor, yun lang ang prutas na pwede niyang kainin at saka uh, papaya. Yung dalawa para sa magandang digestive system, para makabawas siya kasi hirap siyang magdumi, no? Katim Lani Wonder Woman. Shout out sa lahat ng mga supporters dyan sa abroad at saka sa dito sa Pilipinas. So, nagpili talaga kami dyan ng mura kasi doon sa kabila sixty yung kilo. Dyan fifty. So, bumili kami ng apat kasi yung gagamit din kami dyan kasi yung binan ko, papatikimin din namin. At bibili din kami dyan ng ano, grapes din. Bibili din kami ng grapes para na makatikim naman kami ng grapes, no? At saka mga kabosyong, okay na rin yon para may uh, minerals. At uwi na kami. Ihahatid na namin ito, Ate Lani, kay Nay Aurea. Maraming salamat. Sinalihan na namin ng prutas kasi sabi ng doktor, mas maigi mayroon siyang prutas para yung uh, digestive niya, no, yung pagbabawas niya kasi may sakit siya, kailangan niya to. So pupuntahan na namin at tiyak na matutuwa si Nay Aurea nito at saka mga anak. Andito na rin yung Ano yan?
Pampers, E Q.
E Q. Ano to? eighty piraso to kasi yung binabalak namin ni Ate Lani na bilhin is fifty piraso lang.
Katulad mo, Lani Wonder Woman, ay bituin sa langit, nagbibigay liwanag sa pisngi ng langit.
So dinagdagan na namin ng thirty piraso para sulit yung ano niya, yung sapin niya.
Munting kislap mo ay diamante ang
Okay. Let's go!
Go.
kawangis, gamot sa mga pusong may lungkot at kung pagmamasdan ka ay bituin
Salamat pala sa anak namin nga ginawa naming videographer, no, kasi mahirap naman, maraming dalahin. So buti naman pumayag at para masanay din siya sa ganito mga gawain na kailangan din natin magsakripisyo at tumulong sa ating mga kababayan.
hindi maiiwasan mangarap at ngumiti, sapagkat ang puso mo'y busilak at malinis.
So papunta na kami at doon yung daanan namin na bago pa lang matapos. Ang ganda.
Lani Wonder Woman, tulong di nais, mga munting tulong mo'y ligaya ang hatid sa mga taong kapuspalad na walang kapalit.
So salamat talaga sa mga mag-support, no, sa adhikain ni Ate Lani at saka sa amin. Uh, sana'y magkaroon tayo ng maraming blessing. So palapit na kami dito at makikita na natin na sana masaya si Nanay Aurea. So mahirap ang kalagayan ni Nanay Aurea kasi nagkasakit siya.
Pagpalain ka pa nawa ng poong lumikha, kalusugan at buhay mo'y lalo pang humaba, upang marami ka pang matulungan, Lani Wonder Woman.
So ganun talaga yung buhay kapag di natin malagaan, minsan magkasakit talaga tayo. Di natin maiwasan dyan. So yan yung anak niya, no, si Chona. So papunta na kami. Nay, merong bigay sa'yo si ano, Ma'am Lani.
Salamat.
Oo, yung nakita yung video video natin nakaraan. Nga, kailangan mo ng pampers, sabi niya. Ako, siya na lang daw bibili ng pampers. Kaya ito yung pampers. Mga eighty piraso to.
ninety-six yung ano.
Oo, mga ninety-two. Tama-tama to, mga isang buwan. Oo, no? Tapos, sina sinamahan namin ng ano, prutas. Sabi niya, kainin mo raw to prutas para lumakas ka. Ano? Tapos may papaya, papaya din. Kasi sabi ng doktor sa'yo na papaya lang yung pwede. Oo, no? Di pwede ng mangga, di pwede. Ito, ito lang talaga dalawa. Chon, dali ka, Chon. Ito, Chon. Tapos, dito ka, Chon, dito ka, Chon. Dito ka. Mm-hmm. Tapos, may, may sobra na three hundred. Pambili mo ng ano? Pambili mo to ng
Sudan.
ulam, sudan.
Kaya tanggal na pag Pambuntog.
Buntog. Ah. Ito, kay Chona ko ibigay. Kay siya yung taga-bili, Chono.
Salamat.
O, kung sakaling meron pang magbigay ulit, ibibigay namin sa iyo. Mm-hmm. Kasi yung mga tao, kung saan nila yung tulong ibigay, doon, pag sinabing kay Chona, kay Chona ko ibigay. Pag sinabing kay kung sino yung gusto nilang tulungan, katulad sa kay Erwin, doon ko ibigay kasi hindi hindi kami, ano yun, hindi tayo, yung tayo masusunod, no?
Hmm, hindi. Yung, yung may-ari ng pera.
Oo. Yung may-ari ng pira yung masusunod kung saan namin itulong. Kung, kung hindi namin susundin, pwede namin itulong sa binan ko, may sakit rin yun, pero magagalit naman yung magbigay ng pira, di ba? Ano sasabihin nila? Sasabihin, loko-loko tong mga tao na to, ah. Pinabigay kay Aurea, hindi binigay. So, ganon yun. Ate Lani, ah, maraming salamat kasi hindi na sila magka-problema dahil sa Pampers na to. Ang dami. Oo, hindi, dyan pa, oh. Tapos, ano na eh, okay-okay na yung paghinga mo.
Dili, ya uy ma, makalibang dito pakalibang kadayo.
Balik-balik lang lang niya.
Oo.
Sabi na ako nga dito gis. Malibang na nga niya ako maghawang-hawang.
Oo, ah, sabi niya, pagka makadumi si nanay, gumaan yung pakiramdam. Kaya kami rin, no, sa mga supporters ni Ma'am Lani, kami rin, ah, gumagawa din kami ng saluyot, may blender namin yung mga alugbate, pinapainom namin si nanay kasi yon ang nakakatulong din. Kaya ah, maraming salamat sa mga ah, Team Lani Wonder Woman at saka kay Ate Lani na yung pagtulong niya sa mga kababayan namin, uh, walang pili yung tinutulungan niya. Lahat gagawin niya hanggat kaya niya. Si Ma'am Lani din kasi may may sakit din, yung utak niya na opera, yung ulo niya biniak nakaraang buwan. Nang nakaligtas siya, akala ko hihinto na nga siya sa pagtutulong eh. Pero patuloy pa rin, no? Kaya pasalamat tayo, pasalamat din tayo sa Seventh-day Adventist Church ng Salvacion at saka kay ano pala, kay dito sa Gusay, nagbigay siya ng one hundred nang nalaman niya na kapitbahay niya dito may sakit. Ito kasi yung tamang panahon na magtumulong tayo hanggat mapakinabangan pa ng taong nangangailangan, no? Hindi yung minsan late na kasi yung tulong natin, minsan patay na yung tao, saka tayo magkukumahol tumulong. O, no? So ito talaga yung panahon na na magtulungan ang mga tao. So, sa lahat din ng mga tumutulong pa kay Nay Aurea, pwede rin kayong mag-direct sa kanila or pwede rin i-GCash niyo sa amin, makakarating yung mga tinutulong ninyo. So, Ma'am Lani, maraming salamat. Nay, ano yung masasabi mo, Nay? Salamat ka, Nay.
Ma'am Lani, salamat sa imong mga binigay ngayon. Parang maka makapahinga ako ng akong tiyan basta di makuan. Mabawas-bawasan yung dumi.
Oo, kumain ka talaga. Huwag ka talaga, Nay, kumain ng mga matitigas.
Hindi gani.
Oo, ito lang, lauoy. At saka ito yung anak niya, Ma'am Lani, ito yung si Chona.
Chona. Ako si Chona.
Oo.
Alaga.
Ito yung nag-alaga ng nanay. Okay, pasalamat. Oh, pasalamat ka, Chon.
Salamat. Salamat tanan-tanan. Ma'am Lani.
So, natuwa, natuwa ka ba, Chon, na meron tayong pampers marami?
Oo, yun.
So, hindi, o di ka magka-problema, tapos may prutas na.
Nalipay gihapon ako.
Pag sakaling hindi maubos, kakain din kayo kasi mahirap naman itapon yun. Di ba? Oo.
Daw ako na ka na ngayon, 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 kay na ay ako kaon.
Mm. Kay, lisod sabihin ma, maitapon natin. So, hanggang dito lang yung video namin. Ulit, maraming salamat. At saka sa mga followers ko, sana suportahan nyo rin si Ma'am Lani. No? E, puntahan yung YouTube niya, i-subscribe nyo, tingnan nyo yung mga video para kayo makatulong din sa ibang mga tao. So hanggang sa muli, maraming salamat.